Bye-bye, Ate. Bye-bye. Bye, Mommy.
Love you. Lots of car?
Yeah.
Yeah. Where are we going now? Walk?
They what?
Okay lang? <laughs>
Daddy, what?
May parang ano dito, abandonadong rest area. Silipin natin.
Nine.
Ah. Tingnan mo, Jojo, oh. Ay. Ganda. Ah. Ang ganda ng view, Jojo. Ay, meron baka doon. Silipin natin loob. Ano meron dito?
Hey, moon, Daddy.
Hmm?
Moon.
Ano kaya meron dati dito? Maliit na kwarto? Ay, hindi. Ito yung kwarto. Ah! May higaan, oh. May natulog dito. Ay! Nako.
May karayom. Tsaka diaper. Basta tayo. May lumang fireplace. May kahoy pa sa loob, oh. Parang may nag-ano dito, may gumamit dito.
Meron siguro.
May ano?
Sa S-Mall, fake cows lang meron.
Oo.
Dito tinan mo, oh. Real cows.
Halika, lapitan natin.
<laughs>
Mommy.
Lapitan natin para makita na.
Again.
Sabi nga ni Sander, cow.
Daddy.
Hindi naman siguro nangahabol to.
Cow.
<laughs>
Ay, wala ba? Hindi ba pwede ba dyan?
Daddy, cow. Cow.
Ah, malaki. Ang laking baka na ito.
Cow, Daddy. Cow.
Ang laki. Anong tawag dyan, Angelo?
Ooh. Yeah.
Hindi, ayun. Anong tawag doon? Ha? Cow.
Sander, careful.
Malayo sa camera eh. Pero kung malapit lang sana siya, makikita gaano kalaki. Ang laki.
Diyan na kayo, dyan na kayo.
Ang laking baka na ito. Eh, may mga kabayo din. Mas malaki pa yung baka sa kabayo eh.
Mama. Daddy, baby cow.
Jaja!
Oo, may baby cow doon ah.
Daddy.
Mami niya yung isa.
Mama, mama.
Dad, harap kayo dito.
Moo.
Moo! Moo! Lika, lapit ka. Snabero yung baka, mami.
Ng araw, ang lamig.
Ayaw mamansin ng baka. Snub.
Wala, hindi ka daw kasi ano, peke ka daw kasi.
Ikaw nga, tawagin mo, Sandra. Tawagin mo.
Fake cow ka daw.
No.
Ay, wag mo itapon. <laughs> Ayan, ayan.
Tignan ka, boy!
Video, hi! Bigyan natin ano.
You say hi!
Bigyan natin ano.
Oh! <laughs> Lumapit! <laughs>
Hello.
Oh, hello! Oh, Chacha, oh. Hi! Bakit ano, matigas ata yan? Kaya niya yan?
Oh.
Talaga, kakainin niya yan?
Ang laki, mami.
Oh, ganda, oh.
Grabe, matangkad pa sa tao, no?
Nagpariban ba yan? <laughs>
Hello. Kakatakot. Hi. Ang poging kabayo na ito.
Oh, dali, picture with the, ano, with the horse.
Wow. <laughs>
Hi!
Hi.
Gusto mo pa? Ganyan?
Give him a fresh one, kuya. Not the dry one. It's too hard, I think.
I want lemon.
Give him the ano, oh. This one. This, kuya, oh. Oh, here.
Ay, kumakain siya.
Uy, yung hands mo, ah.
Ah, ayan, babait niya hand ko ha. Ingat ka ha. Ah. Ingat ka, Sander.
Oh, give him, kuya. Dali.
Masyado maigsi. Baka masubo yung kamay niya. Ayan.
<laughs> Ganda mo naman.
Medyo nakakatakot din eh. Laki kasi niya. <laughs> Nakakatakot.
<laughs> Isa pa nga, Dad. <laughs>
Para makakagat yung kamay eh. Wait, wait.
Ayun na, lumapit na sila lahat dito.
No, Sander. Fresh. Fresh yung bibig niya.
Ganda. Para tayo nag-farming.
Laki, no? Naaliw ako. Sobrang laki. Dito ka lang.
<laughs> Jojo, come on.
Dito tayo.
What's that, Sander? What's that?
Hello.
Horse. Say horse.
Yung baka tinatawag ko yung kabayo lumapit. Picture lang kita, mami. Kana kita.
Naka-video yan.
Huwag ka masyado lumapit, baka kagatin yung damit mo, ha?
Oh, tama ka si Jojo.
Ganda, no? Kakaliw. <laughs> Pero mo nakakita pa tayo ng ganito.
Kuya, happy you?
Happy?
Yeah.
Yeah?
I don't like this more.
Happy ka?
You like the cow? Siya nagturo niyan eh. Sabi niya, moo.
Kaya nga. Gusto mo pet cow, Sander?
<laughs> Oh, careful ha. Oh, lahat sila nagpuntahan na dito, ah.
Sa laki na ito, pag nasipa ka niyan, patay ka sigurado. Tignan mo yung paa niya, oh.
Daddy,
Kasi malaki pa sa mukha ko.
<laughs> Give him a fresh one, kuya. Not the dry one. It's too hard, I think.
I want lemon.
Give him the ano, oh. This, oh. This, kuya, oh. Oh, here. Uy, yung hands mo, ah.
Yan, babait niya hand ko, ha? Ingat ka, ha?
<laughs> O, give him, kuya. Dali.
Masyado maigsi. Baka masubo yung kamay niya.
<laughs> Ayun na, lumapit na sila lahat dito.
Fresh. Fresh yung bibig
Ganda. Para tayo nag-farming. <laughs>
<laughs> Laki, no? Naaliw ako. Sobrang laki. Sabi, dito ka lang.
Jojo, come on.
Sige, dito tayo.
What's that, Sander? What's that?
Hawa.
Horse. Say horse. Mo.
Bye. Bye, Moo.
Yeah. What's that? Cow. Good job. Moo. Sabi ko sa'yo, pang fake cow lang si Jojo eh.
Ha? Ang payat ng baka na to, oh. Ang payat. Malnourished.
<laughs> Pero malaki. <laughs> Australian.
Nipis eh. Halika, Jojo.
Daddy.
Ganda. May natitira pang dahon tong puno na to. Yung iba, kalbo na eh.
Hot. And Daddy, we have.
Sandra. Okay na, no? Pantay na. Sulit yung service.
Okay, pasok na si Joanne.
I
Sarap. Bye, Mami. Love you.